Alam niyo ba ang alamat sa likod ng isa sa pinakatanyag na bulkan sa Pilipinas? Halina't pakinggan natin ang kwento ng Bulkang Taal, isang salaysay ng wagas na pag-ibig, pananampalataya at sakripisyo. Noong unang panahon, may isang magandang prinsesa na nagngangalang Taal. Umibig siya sa isang matapang na mandirigma, si Datu Mulawin. Ang kanilang pagmamahalan ay sinubok ng tadhana ng isang sakim na datu ang naghangad na agawin ang prinsesa. Sa gitna ng digmaan, nangako ang dalawa sa isa't isa ng walang hanggang pag-ibig. Ngunit sa isang malagim na pangyayari, kapwa sila nasawi, magkayakap sa huling sandali. Dahil sa tindi ng kanilang pag-ibig, yumanig ang lupa at mula sa kanilang pinaglibingan, isang bulkan ang sumibol, ang Bulkang Taal. Sinasabing ang lawa sa paligid nito ay ang mga luhang pumatak para sa kanilang trahedya. Isang kwentong nagpapaalala sa atin na ang tunay na pag-ibig ay mananatili magpakailanman.